Sputing! Manila boy na ako ngayon. Ang bait talaga ng pinsan. Hoy, sandali, sandali! Saan kayo pupunta?
Maghahanap ng trabaho.
O, isama na ako.
Ba't ka naman namin sasama? Ikaw nga ang pumapahamak sa amin eh. Huwag ka nang sumama. Malas ka eh. Please.
Sandali! Teka, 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 sandali. Bumalik kayo dito, ha? Kayong tatlo? Bakit nyo kami iniiwan?
Aba, akala ko ba sama-sama tayo?
Eh, lagi na lang tayo magkakasama eh. Kaya wala nangyayari sa buhay natin. Ngayon, maghiwa-hiwalay tayo. Tara!
Ah, ganon. Pwes, doon tayo pupunta. Halika!
Di pala lang.
Hi!
Oh, bro! Ano ba?
Good to see you.
Kumusta?
Mabuti.
Tagal na natin di nagkita. Mula nung nilibing si Papa.
Oo nga eh.
Ano, may kailangan ka sa akin?
Hindi, wala. I'm just here to see Ingrid.
Andun siya sa loob. Come in, come in.
Oh.
Come in, come in.
Kamusta na kayo?
Have you had your breakfast? Sit down. You sure? Upo ka muna.
Thank you.
You want anything to drink? Coffee, juice?
Siguro juice na lang.
Maria, juice.
Opo.
Sandali lang, ha?
Sige, bayaw.
Kaya kayo nandito, it's because you've signed a paper that sealed your destiny and will change your life forever.
<laughs> Ano daw?
Parang ano naman to si Wilson, yun lang, hindi maintindihan. Ano po?
Ang ibig kong sabihin, di ba kayong dalawa ang pumirma dito? At dahil sa kayong dalawa ang pumirma dito sa official guest book, kayo ang magiging tagapagmana ng napakalaking halaga ng kayamanan ni Don Segundo. At para mas malinaw, panoorin niyo to.
Ah, makinig kayo. Dahil kayong dalawa, ang unang pumirma doon sa aking official guest book, doon sa aking burol, ay pamamanahan ko kayo ng tigi 100 milyong piso bawat isa.
100 milyong piso? Okay.
50 milyong piso ang kailangan ko, no? 100, hindi! Kulang yon!
Pero makukuha laang ninyo ang perang iyon pag natupad ninyo ang tatlong kondisyones. Unang-una, gusto ko hanapin ninyo yung aking dating kasintahan na si Marita.
Iniwan ko siyang buntis. 20 taon na nakakaraan. Ihingi ninyo ako ng tawad sa kanya. Pangalawa, gusto ko, buksan uli ninyo yung club na pinasarado ko. Nabalitaan ko na madami akong dating empleyado na naghirap dahil doon. Gusto ko buksan uli ninyo. Pero, kukunin ninyo yung mga dati kong empleyado na sila uli ang magtatrabaho doon. Bibigyan ninyo ng tamang sweldo at saka bibigyan ninyo ng benepisyo. Pangatlo, gusto ko ayusin ninyo at muling ibalik ang ganda nung aming lumang bahay doon sa Batangas. Mahalaga ang bahay na iyan sa aming pamilya. Gusto ko nga ibigay ang bahay na iyan sa anak namin ni Marita. Pero, pag hindi ninyo natupad yung mga kondisyones ko, yung ikatlo at ikaapat na pumirma doon sa aking official guest book, yon ang magtutuloy ng kondisyon. At sila na rin ang pamamanahan ko ng tigi-100 milyong piso bawat isa. Okay? Ay siya, good luck na lang sa inyo.
Pwisit!
Anak, maawa kayo sa matandang pulubi. Walang nag-aaruga.
Lola, pareho lang po tayo. Halos wala din nag-aruga sa akin. Ito lang po ang aking tanging yaman.
Isa, anak ko, Chip.
Yan lang po may alay ko sa inyo eh.
Salamat na rin. Hello, Richard. Hindi ako pwedeng mag-ballroom ngayon.
Huh?
Lobat ako.
Ha?
Bukas nga magpatingin ako sa Makati Med.
Ha?
3 months delay ako.
Ha?
Nakalimutan ko mag-pay. Ay.
Ha? Lola, karumal-dumal ka!
Hello? Aga, good news. Pumunta ka na sa kondominium at nakabili na ako ng...